Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong horoscope para sa Aquarius para sa ika-10 ng Marso, 2025. Ngayong araw, ikaw ay tinatawag upang yakapin ang diwa ng kabutihang loob at pagbibigayan. May kakaibang enerhiya sa paligid na nag-aanyaya sa iyo na ipakita ang iyong likas na pagiging orihinal, hindi lamang sa iyong pananamit kundi pati na rin sa iyong mga kilos, pananalita, at pananaw sa buhay. Bilang isang Aquarius, may natatangi kang paraan ng pagtingin sa mundo, at ang iyong pagiging malikhain ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na ipahayag ang iyong tunay na kulay. Hayaang ang iyong presensya ay maging liwanag sa iba, isang paalala na ang pagiging totoo sa sarili ay isang biyaya na dapat ipagdiwang. Sa bawat kilos mo ngayon, isipin kung paano mo maaaring iwanan ang isang positibong marka sa mundong ito. Ang simpleng pagpapakita ng iyong tunay na sarili ay maaaring magbigay lakas at inspirasyon sa iba na gawin din ang pareho. Ang iyong pagkatao ay hindi kailangang iayon sa pamantayan ng iba upang masabing ikaw ay tanggap o mahalaga. Sa halip, hayaang ang iyong pagiging kakaiba ang maging dahilan upang mas lalo kang hangaan at pahalagahan ng mga tunay na nagmamalasakit sa iyo. Maaaring may mga sandali ngayong araw na makaramdam ka ng lungkot o panghihina ng loob. Ang ganitong mga damdamin ay normal at bahagi ng buhay, ngunit mahalagang bigyang pansin kung paano mo hinaharap ang mga ito. Huwag hayaang ang negatibong emosyon ay matakpan ang iyong liwanag. Sa halip, gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang lumikha ng bagong direksyon para sa iyong sarili. Ang bawat hamon ay may dalang aral, at kung magbubukas ka sa posibilidad ng pagbabago, maaari mong matuklasan ang mas malalim na layunin sa iyong ginagawa. Maglaan ng oras upang pagnilayan kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo. Ano ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at sigla? Anong mga gawain ang nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay tunay na buhay?
Kapag natutunan mong kilalanin ang mga ito, mas magiging madali para sa iyo na alisin ang lungkot at palitan ito ng inspirasyon at sigla. Ang pagsasagawa ng mga bagay na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay ay hindi lamang nagpapagaan ng iyong pakiramdam, kundi nagbibigay rin ng direksyon sa iyong hinaharap. Huwag kang matakot na subukan ang mga bagong bagay o bumalik sa mga dating hilig na minsan mong isinantabi. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong kaligayahan ay isang hakbang din patungo sa mas makabuluhang buhay. Ang buwan ay nasa ilalim ng Leo, at may hatid itong enerhiya na nagtutulak sa iyo upang pagsamahin ang iyong personal na interes sa kapakanan ng iba. Minsan, bilang isang Aquarius, mas gusto mong gumalaw ayon sa sarili mong kagustuhan, ngunit ngayon ay magandang pagkakataon upang isaalang-alang ang pangangailangan ng mga tao sa paligid mo. Mayroon kang kakayahang makipag-ugnayan sa iba sa paraang hindi nila inaasahan. Ang pagiging bukas palad mo sa iyong oras, kaalaman, at talento ay maaaring makalikha ng hindi lamang positibong epekto sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagbibigay ay hindi lamang tungkol sa material na bagay, ito rin ay maaaring nasa anyo ng oras, pagmamahal, at atensyon. Isang simpleng pakikinig sa isang kaibigan o pagbibigay ng payo mula sa puso ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa isang tao. Sa iyong pagbibigay, matutuklasan mo na ang saya at kagalakan ay hindi lamang natatanggap kundi naibabalik din sa iyo ng higit pa. Ang iyong pagiging altruistic ay isang katangiang hinahangaan ng marami, kaya gamitin ito upang lumikha ng mas malalim na ugnayan sa mga taong malapit sa iyo. Subukang pagmasdan ang mundo sa paligid mo at hayaang ang enerhiya nito ay gabayan ka. Maraming pagkakataon upang ipahayag ang iyong sarili sa malikhaing paraan, habang nananatiling tapat sa iyong mga pinahahalagahan. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin at pananaw sa buhay. Sa bawat hakbang mo, alalahanin na ang iyong presensya ay may halaga. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo upang magustuhan ka ng iba, sa halip, hayaang ang iyong tunay na personalidad ang magningning. Habang natututo kang pahalagahan ang sarili mong mga kakayahan, mas madali mong mauunawaan ang iyong tunay na papel sa mundong ito. Ang pagyakap sa iyong tunay na pagkatao ay isang proseso, ngunit sa bawat araw na ipinapakita mo kung sino ka talaga, mas lalo kang nagiging mas malaya at mas buo bilang isang individual.
Upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw, subukang magsuot ng kulay asul na sumisimbolo sa kapayapaan, kalinawan ng isipan, at malayang pagdaloy ng enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay 8, 16, at 32. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon upang mapanatili ang tamang direksyon sa buhay. Ang kulay at numero ay may kakayahang magdala ng positibong impluwensya sa iyong araw, kaya gamitin ang mga ito upang mapanatili ang iyong focus at tamang pananaw sa buhay. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gumawa ng isang bagay na may kinalaman sa sining o malikhaing pagpapahayag. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat, pagguhit, musika, o kahit sa simpleng pagbabahagi ng iyong ideya sa iba. Ang iyong malikhaing enerhiya ay malakas ngayong araw, kaya huwag sayangin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong talento at damdamin. Maaari mo ring subukang tumulong sa iba sa maliit na paraan, tulad ng pagbibigay ng simpleng papuri o pagtulong sa isang taong nangangailangan. Ang bawat maliit na mabuting gawa ay may kakayahang lumikha ng malalaking pagbabago hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magnilay at pasalamatan ang lahat ng mabubuting nangyari. Minsan, sa pagmamadali natin sa buhay, nakakalimutan nating bigyang halaga ang mga maliliit na biyayang natatanggap natin araw-araw. Maging mapagpasalamat sa bawat aral, bawat pagkakataon, at bawat taong nagbigay liwanag sa iyong araw. Sa ganitong paraan, mas mapapalakas mo ang iyong positibong pananaw sa buhay, at mas magiging bukas ka sa mas maraming biyayang darating. Ang pagiging bukas sa pagpapahalaga sa mga simpleng bagay ay nagbubukas din ng pintuan para sa mas maraming positibong enerhiya sa iyong buhay. Tandaan, ang iyong liwanag ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Huwag matakot na ipakita ito sa mundo. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at hayaan mong ang iyong presensya ay maging isang biyaya sa mga tao sa iyong paligid. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.